What's up guys? Ito na naman tayo sa aking channel. So ang pag-uusapan natin ngayon is YouTube Studio mobile application versus Creator Studio. Ano ba ang mas better sa dalawang yon? Gusto mong malaman? So wag mong i-skip tong video na to. Tapusin mo. Simulan na natin. Yes, hello, good morning mga Lodi, mga rockers, and anything na gusto nyong itawag ko sa inyo. Good morning, have a nice day guys. So gabi na dito sa Pilipinas. So may mga nanonood sa atin na taga-ibang bansa, O F W or anything, na taga-ibang bansa, may mga English speaking, may mga Spanish speaking or anything na Bisaya pa yan, o Ilocano, Ilonggo, or anything or anyone. Thank you guys sa support. Thank you guys sa panonood. So kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mo na akong isubscribe at pakihit na rin po yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video, no? So thank you guys sa support, sa mga natulungan ko guys. Maraming maraming salamat. Uh, nakakataba rin ng puso guys, no? Kasi mabasa ko pa lang yung words na salamat kasi dahil sa iyo napaganda yung channel ko. Wow, diba? Laki na ng impact nun sa puso ko, nakakataba guys, no? Nakakawala na, nakakawala ng pagod. So yun, patuloy pa rin akong tutulong sa inyo guys kung ano yung mga nalala-, nalalaman ko, kung paano mapag-grow yung channel nyo, paano nyo ma-achieve yung kailangan ng requirements ni YouTube. I-share ko yan sa inyo kung paano ko yan nakuha. Basta andyan ka lang at, uh, mag-steady ka lang, abangan mo yung mga tips na ibibigay ko sa inyo. So ngayon, yung topic natin ngayon is YouTube Studio App mobile application versus Creator Studio or yung YouTube Studio Beta. Mas better kasi yung Creator Studio kaysa sa YouTube Studio Beta, no? So mas maraming umaayaw sa YouTube Studio Beta. Pero yun nga yung pag-uusapan natin ngayon, yung versus yung, yung paglalaban nila YouTube Studio application tsaka ng Creator Studio. Studio. Creator Studio, no? So, ito guys, pwede nyo gamitin to. Yung YouTube Studio app, marami rin nakakaalam nito. Pwede nyo siyang i-download sa Google, sa Google, uh, Play Store. Ito po yung logo niya. So, kung wala ka pa niyan, pwede mo na siyang i-download sa Google Play Store. So, libreng-libre yan guys, no? Wala pong bayad yan. So, yung, yung Creator Studio naman po na sinasabi natin, pwede nyo siyang i-browse sa Google Chrome or anything na browser nyo guys. Doon nyo siya makikita. So, ano ba yung disadvantage at advantage ng dalawang application na to? So, pag-uusapan natin yan guys. Kung gusto nyo malaman, tapos nyo tong video na to guys, no? So, para Marami tayong kaalaman na pumasok para malaman nyo rin kung ano yung disadvantage at advantages noon, no? Ano yung kagandahan at bakit dapat may mga bagay ka rin na hindi gamitin doon sa tools na yon at may mga bagay ka dapat na alamin sa tools na yon, no? So guys, umpisahan na natin sa YouTube application, no? Sa YouTube Studio ng YouTube. Diba? Ang daming YouTube, YouTube, YouTube. Pero yan nga, simulan na natin guys, no? Para hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. So guys, abang-abang kayo at ito na, mag-i-start na tayo. So tara! Hello guys, andito na tayo sa aking uh, uh, homepage ng cellphone ko, no guys, no? Ito yung Y T Studio guys na mo sa Google Play Store, libreng-libre lang yan. So i-click natin yung Y T Studio. Y T Studio po yan, no? YouTube Studio. Then i-click mo yan. Then automatic yung channel mo ay na po yung dashboard na lalabas. Nakikita mo agad yung subscribers mo, analytics, watch time minutes, views, subscribers change, use your estimated revenue kung kumikita ka na, no? So paalala lang po, ito po ay last twenty-eight days yung pinapakita nito ng analytics at nade-delay po siya ng one day, isang araw po ang pagitan bago lumabas yung uh, results mo ng views ng watch time, no? So ito po yung YouTube Studio, no? So yan, makikita mo yung mga videos mo, kung ilan, ilan na yung views, ilan na yung comments, ilan na yung likes, no? So ayan guys, diba? So pwede mong i-click yung most view dyan. So ayan, diba? So back lang kayo para bumalik. At kung gusto niyo makita yung anal-, analytics nyo, analytics, diba? Analytics or analytics, pwede nyo click yung view. Actually, pwede nyo pindutin dyan. Click nyo lang yan. Tapos yan, nakikita nyo yung real-time views nyo sa forty-eight hours na nangyari or naganap guys, no? Ayan, kitang-kita nyo yung mga previous na in-upload nyo. Real-time views po yan. Last published videos, forty-eight hours, no? So, yung watch time ko bumaba. Average view duration. So, dyan nyo rin makikita guys yung kung ilang beses or kung ilang minuto sila nanood sa inyo sa last or pinaka-most na view na pinanood nila. Yan po, one and one seconds lang. one minute and one seconds yung pinakamataas sa akin sa last twenty-eight days, no? So, ibig sabihin, hindi nila natapos yon.
So, yan lang yung pinaka-most na nagawa ng mga viewers ko. So, siguro hindi, hindi nila nagustuhan yung video. Ayan, subscribers guys, makikita nyo yan sa last twenty-eight days nyo. Kung yung twenty-eight days na lumipas, kung ilan yung subscribers na na nadagdag sa inyo, no? So, ayan, watch time from subscribers. Ayan po. Uh, nakalagay last twenty-eight days, delay ng one, one day, no? Delay po siya ng one day. And watch time minutes. So, yung na, naka-not subscribe sa akin, seventy-one point eight percent po yung nanood sa akin. Then, yung naka-subscribe sa akin, twenty-six point one percent. Yung unknown, ayun po yung mga galing sa Messenger, sa mga, yun, sa mga suggested videos ng ibang channel or Twitter, mga ganun. Then, likes versus dislikes, ayun po, makikita nyo yan, last twenty-eight days, twenty-eight, twenty-eight days na lumipas, makikita nyo yung result nyo, diba? Then, top videos, ayun po, lalabas din po yung mga top videos nyo, yung dalawang top videos nyo, sa akin yan po. Si Vic Sotto po, mga pangalawa. So, yan guys. So, yun sa taas, punta tayo sa revenue. Wala pa akong revenue guys, no? Discovery, ayan po. YouTube search. YouTube search, yung mga sinesearch sa YouTube. sixty point nine, browse pictures. Yan po, channel pages, notification, top external Facebook, yan. Diba? Facebook, Facebook Messenger, ayun po yung mga lumalabas dyan guys. Top YouTube search terms, no? So, halimbawa, nag-search sila ng ibang title, masasuggest yung video nyo dun, no? Top video suggesting your content, yan po. Speed eating challenge, meron palang ganun. Then, top playlist po, makikita nyo yan dyan. Audience guys, no? Yan, makikita nyo yung female o male, lalaki o babae, yung age nila, then yung country. Nangunguna po yung Philippines, so marami tayong viewers sa Philippines. Pumapangalawa ang Saudi, at nahuhuli po ang United Arab Emirates, no? Then, yun guys, interactive con-, content, ayun po yung sa cards. Yung playlist, kung ilang beses yan, di ba na play, no? Play all, yung play all ko, six twenty times siyang six twenty minutes, six hundred twenty minutes siyang na play. So, maganda, maganda guys na may ganito kayo para makita nyo yung mga results nyo, para ma-review nyo ko yung ano ba yung mga na mas okay na video ko na mas maraming views, di ba? Makikita nyo yan dyan guys, no? Then yung mga comment, yung mga yan, makikita nyo rin yan dyan.
Yun lang yun guys, no? So kung mag-edit ka naman ng video dito guys, madali lang. Madali lang mag-edit dito ng video guys, no? Ipapakita ko sa inyo kung paano para mabigyan kayo ng kaalaman, no? So halimbawa dito, uh, sa aking video dito, kabataan ko. So yan, i-edit nyo lang to guys dito sa taas, yung lapis. Pwede nyo siyang i-share, then punta kayo sa YouTube, pwede dyan. So itong lapis edit, napakadali dali nito guys mag-edit ng edit ng thumbnail, no? Madali lang dito maglagay ng thumbnail. So i-click nyo lang yan, then custom thumbnail, ilalagay nyo lang yun kung gusto nyo, uh, kung ano yung gusto nyong thumbnail, no? So custom thumbnail. So mamimili ka lang kung anong gusto mong picture doon. So yun lang guys, no? Tapos i-select nyo yun, tapos o-okay nyo yun. Then yan, pwede nyo i-edit dito yung mga description, yung title, yung privacy, public, private ba? Yan, playlist, lagay mo sa playlist. Tapos yung tags, syempre, no? Pwede mo siyang i-edit dito. So, lalagay ako ng tag. Yan, di ba? So guys, dito kasi sa YouTube Studio guys, two hundred letters lang yung pwede mo siyang ilagay. Compared mo siya sa Creator Studio, almost five hundred words or five hundred letters guys yung pwede mo ilagay na tags. So pag dito ka nag-edit guys, automatic guys na two hundred lang yung maipapakitang tags or two hundred letters lang yung maipapakita sa video nyo. So guys, no, pagtapos nyo dyan, pwede nyo siyang i-save. Then okay na yun guys, no. So back na tayo. So yun lang yung YouTube Studio app, no guys. I-explore nyo lang yan. Maraming maraming bagay na nakakatulong dito. At mamaya guys, i-compare natin yung YouTube Studio app tsaka yung Creator Studio, no? So, no? So yun. Magsisimula na ulit tayo sa ating uh, Google Chrome sa Creator Studio. So pupunta tayo sa Google Chrome sa Creator Studio, sa Chrome. Then punta tayo sa dashboard natin, sa channel natin, no guys, no? Punta tayo sa channel natin sa YouTube. Yan. Kung may browser kayo, kung any browser guys, pwede nyo gamitin. Pupunta lang kayo sa Creator Studio, sa channel nyo. Type nyo yung youtube dot com at pumunta kayo sa inyong page, no? Then, paano nga ba pumunta sa Creator Studio? Sige, ipahiga natin. Creator Studio guys, punta kayo sa Creator Studio.
Ayan guys, pinalaki ko yung screen ko. So ito yung Creator Studio, no? Uh, punta ka dun sa, pag nakapag-sign in ka na sa YouTube, lalabas yan. Click nyo lang yung picture nyo. Tapos Creator Studio. Minsan kasi lumalabas dyan guys, YouTube Studio Beta. So nagloloko si YouTube kasi nag-upgrade siya guys, nagme-maintenance siya. So okay lang yan guys kung minsan YouTube Studio Beta yung lumalabas sa inyo. Hintayin nyo lang guys, magki-Creator Studio din yan, no? So yan guys, no? Ito yung channel ko. So ito yung maganda sa Creator Studio. Kita mo siya lahat guys, no? May mga settings, may mga edit na pwede mong gawin na wala sa YouTube Studio application. Pwede kang mag-set up ng live stream, ng community, ng channel mo. Actually sa YouTube Studio app, hindi mo makikita yung full uh, ng kabuuan ng watch hours mo tsaka ng subscribers mo. Kasi nga delay siya ng one day, no guys, no? Delay siya ng one day sa pag-reflect ng watch hours mo at ng subscribers mo. So dito, live count yan guys, yung subscribers ko, live count yan. So yan. Yung analytics mo, pwede mo rin siya makita dito. Yan po, nakalagay na dyan siya. Ayan. So pwede kang mag-download dito ng mga music dito sa create. Marami dyan guys, no? Translation and transcription sa mga subtitle nyo. So ang kagandahan dito, pag nag-edit ka dito guys, halimbawa dito sa aking isang video sa paano gumawa ng end screen, punta tayo dyan, edit natin. So yan guys, pwede mo siyang lagyan ng audio, pwede mo siyang palitan, tanggalin yung audio, pwede yon. End screen, lagyan mo siya ng end screen, pwedeng pwede guys. Cards, pwede. Subtitle, pwede. Which is sa YouTube Studio app, walang wala po guys, no? So, pag nagpapalit ka ng thumbnail, dito lang sa pang-apat na picture, picture, no? So, yan, no? Edit mo yung tags mo. So, dito guys, five hundred talaga guys, no? five hundred na letters. Kasi kung sa YouTube Studio app ka maglalagay ng tags, automatic yan guys, kalahati lang yung tags mo na makikita mo. So yan, no, nakapa, na, pwede mo siyang i-public, may playlist, ilagay, pwede mo siyang ilagay sa playlist. Then ayan po yung description, no? Pwede mo siyang ilagyan dyan, mahabang mahaba guys, five thousand words, ah, five thousand letters guys, pwede siyang ilagay, no? So pagtapos nyo i-edit yan, save changes nyo lang yan, no?
So, ayun guys, marami, maraming, marami kayong may explore dito sa Creator Studio. Automatic kasi, andun na lahat yun. So, ayun nga po guys, yung pagkakaiba ng YouTube Studio app at ng Creator Studio, no? So, ano nga ba yung mas better, no? Kasi sa Creator Studio guys, halos doon lahat nandun na yon. So, sinabi ko nga, yung YouTube Studio app, yung tags na pwede mong ilagay, yung tags is two hundred letters lang. Compared mo sa Creator Studio ng browser, uh, which is five hundred letters ang pwede mo siyang ilagay. Ha? So, halos magkalahati lang. Kalahati sa YouTube Studio app at five hundred letters sa Creator Studio. YouTube Studio app, no? Sobrang dali lang maglagay ng thumbnail. Guys, yung Creator Studio naman, ganun din yung appearance pag nagla-laptop ka, pag nag-desktop, ganun din po yung appearance nun. Ang kaibahan lang guys, walang YouTube Studio app sa laptop, no? So, sa, sa mobile lang po merong YouTube Studio application. Or pwede kayong gumawa ng mod, mod may ano yan, may, basta may ginagamit sila para mapagana yung application sa mobile, sa cell, sa laptop, no? So, yun, yun yung kaibahan guys. So, ano ba? Uh, papipiliin ko kayo, ano ba yung mas better na gamitin nyo para sa inyong YouTube channel? Ano ba yung mas better? So, kung meron kayong napili guys, pwede nyo i-comment sa baba para malaman natin kung ano yung, may mga tanong ba kayo, may mga suggestion ba kayo. Pwede nyo rin i-comment sa baba guys, no? So, yun. Sana nakatulong ako, sana nag-, nagkapag, nakapagbigay ako ng kaalaman sa inyo guys, no? So, sa mga previous uh, tutorial ko, marami dyan guys, marami kayong matututunan, paano gumawa ng thumbnail, paano maglagay ng moderator, so all about YouTube guys, no? Marami dyan. I-search nyo lang, hanapin nyo lang dyan guys, para makatulong ako sa inyo, dumami yung views nyo, dumami yung subscribers nyo, dumami rin yung watch hours nyo. Marami dyan uh, hints, tips para mapalago yung channel nyo, mapaganda yung channel nyo guys. At ito nga si ALROCK, uh, wala pong uh, hinihinging bayad, libreng-libre lang yung pagtuturo ko guys, no? Habang free pa guys, no? Uh, pag-aralan nyo na. So guys, kahit like lang, masaya na ako doon. Masaya na ako sa like guys, no? I-like nyo, i-subscribe yung channel ko, at pakihit na rin po yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video. So maraming maraming salamat guys. This is ALROCK signing out for now.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll Go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go.